Magandang gabi po. Na atasan po akong kumanta, umawit ngayong gabi na isa sa mga
Hindi umaalis si Jackielou Blanco sa burol ng kanyang asawa na si Mr. Ricky Davao. Ganon din ang kanyang mga anak na sina Ara at syempre si rikkiemaedavao ay naroon din. Nagdatingan ang mga pangmalakasan mga veteranong artista sa mismong lamay ni Mr. Ricky. Nariyan sina Dingdongdantes at marami pang kasamahan sa industriya ang nakiramay sa gabing ito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Abalang-abala din ang anak ni Mr. Ricky Davao na si Ara sa gabing ito dahil nga siya mismo ang nag-aasikaso sa mga bisitang dumarating sa lamay ng kanyang daddy. Katuwang nga rin niya dito ang kanyang kapatid na si Rikki Mae at hindi nila iniiwanan ang lamay ng daddy. Patuloy pa rin ang pagdadalamhati ng kanyang pamilya sa agarang paglisan ni Mr. Ricky. At sunod-sunod pa rin ang nagpapahatid ng pakikiramay at kondolensa sa buong pamilya. Kino-comfort ng mga kaibigan ni Mr. Ricky ang kanyang may bahay na si Miss Jackielou Blanco at ang mga anak nito na sina Rikki Mae at Ara. Sa pamamagitan nito, medyo naiibsan ang lungkot ng mga anak niya. During the last days of Ricky Davao, sinasabi ng kanyang anak na si Ara na "I love you pa, good night," and nakaka-respond pa siya. "I'll never forget those moments." Ito ang pagbabahagi ni Aradavao, anak ng aktor na si Ricky, tungkol sa mga huling araw na nakapiling niya ang kanyang ama bago ito namayapa. Sobrang nakakalungkot lang dahil very close talaga sila kay Daddy. Sa gabing iyon ay hindi rin umaalis si Dingdongdantes kung saan talagang isa rin siya sa pinakamalapit sa aktor na si Ricky Davao. Talagang malalim din ang kanilang pinagsamahan at sobra din ang kanyang kalungkutan sa paglisan nito.
Magandang gabi po. Na atasan po akong kumanta, umawit ngayong gabi na isa sa mga paboritong kinakanta ni Tito Ricky. Ayoko magsalita kasi magiging ano eh, maiiyak ako. Bilin ng nanay ko, wag daw ako magsasalita dahil pangit daw ako umiyak. So, wag na. <laughs> Pero ano, yung kay Tito Ricky.
But I just, because it's hard to lose someone who is bigger than life, who has such a huge presence in all our lives. And when things like this happen, and napaisip din ako na, anong iwan mo? Anong iiwan mo? And I just hope, Tito Ricky, you know that you have left behind so much.
Namataan din na magkasamang muli si Janine Gutierrez at ang nobyo nitong si Jericho Rosales. Tuwing may mga ganitong senaryo sa pamilya ni Janine Gutierrez ay talagang hindi iniiwanan ni Jericho ang kanyang nobya. Talagang dinadamayan niya ito hanggang sa huli. Nakailang lamay na nga sila at lagi siyang present, lalo-lalo na sa mamita ni Janine at sa lola na si Miss Nora Aunor at ngayon naman ay ang tito nito na si Ricky Davao.
Alis na ba? Ayan, oh. Si Janine Dada. Jericho. Sir Pancho, naka-work tayo na sa ano, GMA Station ID.
Ang mga batikan namang aktor na sina Bembol Roco ay hindi rin mawawala sa wake nitong si Ricky Davao. Malalim din ang kanilang mga pinagsamahan kaya hindi sila pwedeng hindi dadalaw. Nariyan din ang ilan sa mga batikang artista na talagang matagal din nakasama ni Ricky sa industriya. Hindi nila malilimutan ang mga pinagsamahan nila at talagang masaya rin kasama itong si Ricky Davao at mahal na mahal talaga nila ito.
Very good, very good.
Picture lang po.
Sa lamay nga ay magkakasama rin dumating ang pamilya Gutierrez. Nariyan si Monching Gutierrez, ang tatay ni Janine Gutierrez. Si Mr. Eddie Gutierrez ay nariyan din at inaalalayan ni Monching. Kasunod niya dumarating din ang asawa na si Annabelle Rama at may kasama ito. Hindi sila pwedeng mawala sa lamay dahil nga talagang related sila dahil nga kay Janine. At syempre kay Jackielou Blanco. Si Izacalzado naman ay nakiramay din at talagang niyakap pa si Jackielou Blanco. Talagang naaantig din siya sa pagkawala nga ni Mr. Ricky Davao. Sobrang nalulungkot ang sangkatauhan dahil nga talagang very jolly ito, nabawasan nga ng magaling na aktor sa industriya.